So what's up? Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. Kagigising ko lang po ano at sinimulan natin agad ang pagbablog para sa ganun maganda ang flow ng idea sa ating utak at isipan. Okay? So andito ulit tayo sa Q&A question portion ng ating mga alaga, ng ating mga subscribers. Tandaan niyo mga kamanok ano, lahat po ng inyong mga inilalagay sa comment section nababasa at nakikita ko. Okay? Kaya mga kamanok, umasa kayo na sa mga ganitong klaseng usapin, sagutin natin ang inyong mga katanungan. Okay? So huwag natin masyadong patagalin, simulan na natin ang ating katanungan ngayong araw na ito. So ang ating katanungan ay galing kay Armando Molina. Ayan. So mega shout out naman dyan kamamay. Ayan. So mega shout out Armando Molina. Ito yung katanungan mo. May tanong na din ako, idol, tungkol sa breeding lodi, genotype at phenotype. Gaano katotoo na yung, paano ko ba sasabihin to? Na yung abilidad ay sa hen at ang wangis sa tandang. Salamat, idol, sa pagtugon. Okay? Pag sinabi nating phenotype at genotype, ganito lang yan kasimple, ano? Ayoko masyadong stressin ang inyong isipan sa pag-iisip kung ano ba tong dalawang ito. Pag sinabi sa breeding ng phenotype at genotype, yun daw pong tandang ang nakukuha, I mean is yung aanakin na tandang o aanakin na inahin. Unahin natin yung tandang, ano? Yung aanakin na tandang, ang nakukuha niya is yung nakikita niyong itsura, tindig, build ng katawan, okay, minsan yung palong, yan po ay nakukuha sa tandang. Okay? Yan po yung sinasabi nitong dalawang ito, phenotype at genotype. Yan po yung nakukuha sa tandang, ano? Yung kulay, yung balahibo, yung palong, yung ganda ng katawan, yung tindig, yung binti. So sa tandang daw po yung nakukuha yon. Okay? Kapag ka nag-anak ng tandang, ha, pag nag-anak ng tandang, sa tandang daw po nakukuha yon. Pero yung nasa loob na qualities ng tandang na to, na inanak na tandang, is galing naman daw po ito sa inahin. Okay? Sa inahin daw po galing. Gano'n katotoo yon? Sinasabi ko dito mga kamanok, para sa akin na, pagdating ko sa breeding yung aking sistema, para sa akin 50-50 po. 50% sa tandang, 50% sa inahin. Okay? Kasi po ano eh, yung breeding ko po dito, nag-breed po ako ng ano, ng bulik. Okay? Nag-breed ako ng bulik at saka isang Gilmore.
Gilmore, high station. Yung bulik ko naman medium lang. Okay? Pero yung katawan ng bulik ko, mga bulto, malalaki. Yun namang inahin na aking ibinreed, high station, patangkad siya, yung katawan niya, tama lang. Kasi may dugo siya or may infusion ng claret, hindi naman masyadong bulto. Ngayon, nung nag-anak sila ng sisiw, nag-age ito ng 4 months old, kita mo na kagad ang build niya eh. Yung katawan ng bulik, okay, nakuha doon sa, yung katawan nung sisiw, nakuha yung katawan doon sa inahin. Okay? Yung istasyon sa inahin pa rin. Pero yung kulay, nakuha niya sa tandang. Yung kulay ng paa sa tandang din po. Okay? Kaya, hindi ako maniniwala na pag sinabing phenotype at genotype, pag nag-anak ng tandang, makukuha yung lahat ng katangiang panlabas nung tandang papunta doon sa sisiw. Okay? Kasi doon sa breeding ko, iba eh. Naging high station yung anak, which is yung station na high station, nandoon sa inahin. O, yung katawan sa inahin, okay, katawan ng claret sa inahin, yung comb sa tandang naman, yung kulay sa tandang din, yung feet sa tandang din. Kaya hindi ko masasabi mga kamanok na lahat ng katangiang panlabas sa tandang makukuha nung aanaking tandang. Okay? So kasi sa breeding ko, iba yung lumabas eh. Merong nakuha sa tandang, meron nakuha sa inahin, meron nakuha sa inahin, meron nakuha sa tandang. So 50-50% para sa akin. Okay? Hindi lahat ng panlabas is sa tandang. Doon naman tayo sa aanakin na inahin. Sabi naman nung iba, ayon naman daw sa pag-aaral, pag nag-anak naman ng inahin, baliktad naman ang mangyayari. Yun namang nasa loob, makukuha sa tandang. At yun namang panlabas, makukuha sa inahin. Para sa akin, ganun din eh. 50-50 rin yan. 50%, 50%. Kaya yung iba, sa paniniwala nilang ganyan, pero hindi naman masamang maniwala, which is okay din naman yon. Kahit ako, iniisip ko pa rin yon. Okay? Kahit ako, naniniwala pa din naman ako, pero meron ding times na meron akong pinaniniwalaan na slightly na kakaiba doon sa pag-aaral. Kasi experience ko eh. Paano ko ba ito itatanggi? Paano ko ba ito ipapaliwanag? Experience ko, hindi ako pa pwedeng sumang-ayon sa kung anong sinabi niya, sa kung anong nakita ko. Sa kung anong nakalagay sa libro at sa kung anong aking na-experience, di ba? Kaya para sa akin mga kamanok, pag sinabing phenotype, genotype, pagdating sa breeding, 50%, 50% nakukuha sa tandang, nakukuha sa inahin. Hindi po pwedeng tumaas yung porsyento ng galing sa tandang papunta doon sa kanyang aanaking tandang.
Okay? Para sa akin, hindi ganun eh. Para sa akin, 50-50 lang po sila. Possible po, pwedeng makuha ng inahin, pwedeng makuha ng tandang na aanakin, yung galing sa yung katangian ng nanay, pwede rin naman ng katangian ng tatay. Okay? So, one of these days, mga kamanok, ipakikita ko sa inyo ang aking breeding at kung alin yung mga manok, inahin at tandang na aking ibinreed at kung ano yung tandang na lumabas o kung ano yung mga sisiw o yung mga palahi ko sa kanila. Okay? So, sana mga kamanok, kahit pa paano na ipaliwanag ko yung phenotype at genotype, which is hindi naman ako exactly nagbe-base sa kung ano man yung sinabi ng libro, sinabi ng ibang tao, o kung ano pa man. Basta para sa akin, kung ano yung experience ko dito, yun yung sinasabi ko. Phenotype, genotype, para sa akin, 50% lang ang nakukuha sa inahin, 50% sa tatay. Parehas lang po yun. Okay? So, Armando Molina, sana kahit pa paano, naliwanagan tayo, na-share ko sa inyo kung ano yung aking experience. Okay? Aha. Ito galing kay Gibot GP Vlog. Good eve, Idol. Sana mapansin mo ang katanungan ko. Pwede po ba ako magbigay ng Fowl Pox vaccine sa sisiw kahit hindi nabigyan ng ibang vaccine? Thank you. Yes po mga kamanok, ang pagbibigay po natin ng vaccination sa kanila, ito po ay protection po sa ating mga sisiw para po sila ay hindi magkaroon ng mga sakit na present sa ating bakuran. Okay? So, pero kung hindi naman po ganon ka-present o ganon yung pagkakaroon nila ng sakit, for example, gagaya ng NCDB1B1, Gumboro, Fowl Pox, o yung mga pagluluha na ganyan. Kung hindi naman masyado silang nagkakaroon ng ganyan, kahit hindi nyo na sila bigyan. At kung ang dyan sa inyong lugar, kay Gibot JP Vlogs, Fowl Pox ang talagang nagiging sakit ng mga alaga mo, o pwede ka magbigay niyan. Sa day 20, kahit hindi ka nakapagbigay ng ibang vaccine, okay lang po yan. As long as healthy sila. Lagi ko sinasabi sa inyo, magbibigay kayo ng vaccine kapag ka healthy sila. Huwag kayong magbibigay ng may sakit sila. Unang-una, bukod sa may stress sila, hindi po tatanggapin ng kanilang sistema yung vaccination na inyong ibibigay. Sayang lamang po. Hintayin niyong gumaling, hintayin niyong maalis yung sakit, saka kayo magbigay pagka healthy na ulit sila. Kung ulitin ko, kung itatanong mo na po pwedeng magbigay ng vaccine, kung hindi pa sila nabibigyan ng kahit na anong vaccine simula nung sila ay mapisa, pwede po. As long as healthy po yung inyong mga manok. Okay?
So next, hanap ulit tayo dito. Ano? Galing kay Danny Macrohon. Ayan, kamanok, bakit ay tumaba itong 6 months kong manok? Malakas naman kumain at napurga ko na rin ito. Tatandaan niyo mga kamanok, yung 6 months bago ba nakarating dyan is hindi nagkasakit? O nagkasakit? Kung ang manok ninyo is nagkasakit po ng matagal na panahon, nabansot, napuril, hindi nagamot kaagad, hanggang sa nawala na yung sipon. Okay? Nangyayari po yun mga kamanok. For example, nakita nyo yung manok ninyo may sipon, nagkahalak, tapos hindi nyo talaga siya ginagamot. Lumipas ang 2 buwan, nawala yung sipon, hindi na tumutulo sa ilong, pero meron pa rin niyang inside na illness, okay? Nandoon pa rin yung sipon o kaya naman humina na po yung kanilang mga vital organs. Pero tandaan yung mga kamanok, yung ganyang mga manok, ang bagal po ng paglaki. Yung kapatid niya, natandang na, pero sila parang tin mo, 4 months old pa lamang. Kapag kaganyan mga kamamay, huwag nyo na po silang bigyan ng pansin, mag-aaksaya kayo ng oras. I-out nyo na po kaagad. Tandaan nyo, hindi po talaga tataba yung mga manok na ganyan, na pasma, na puril, na bansot. Hindi na po magandang alagaan. Yung healthiness ng manok, hindi na po maayos eh. Okay? Hindi na po maging effective sa kanila yung pagbibigay niyo ng maayos na pagkain, injectables, vaccines, hindi na po. Okay? Kung nangyari yan kamanok, palitan mo na lang yung alaga mo. Mas makakatulong pa yon, hindi ka pa mai-stress. Okay? Pero kung healthy naman sila, maayos naman yung kanilang katawan, medyo payatin nga lang, yung height nila, maayos naman, healthy naman. So, pagka ganyan, baka kulang lang sa priming, sa paligo, sa injectable, sa purga, di ba? At saka doon sa pagkain na ibinibigay mo. Yan lang naman ang susi eh. Kung walang humahadlang sa loob ng sistema ng manok, bakit hindi siya tataba? Kung meron siyang bulate sa loob, parasite, bakit hindi mo purgahin? Pag na-release lahat ng yon, inalis natin yung mga problemang yon, walang dahilan para hindi sila tumaba. Okay? Basta napapriming mo siya, napapaliguan mo siya, bibigyan mo siya ng healthy diets, the same time, na monitor mo siya kung siya ay nagkakasakit o hindi. Di ba? Pagka ang manok ay hindi po nagkakasakit, healthy po talaga sila, walang dahilan para hindi sila tumaba. Okay? So hanggang dito na lang muna siguro ang ating katanungan na sasagutin. So sa mga magtatanong dyan, huwag sana kayo magsasawa. Ilagay nyo lang sa comment section ng video ito. Nababasa ko po yan mga kamanok. So paano mga kamanok? Hanggang dito na lang muna. See you for our next vlog. Paalam.